Yun, no? Mga ilang kilo kaya yan? Isang hagis.
Wala po, sir.
Ha? Ay! Karami.
Salin lang po yung iba.
Ayan. Oh, oh, ang laki, oh. Pare, akin ka.
Sige, salin mo yun.
<laughs> Isang magandang buhay mga Kafarmer. Ayan. Nandito pa rin po tayo sa Casapsapan Beach, Caronsa Resort. At kung saan kayo ay marirelax. Kaya lang mga Kafarmer, ayan, hindi po maganda ang panahon. So, most likely, mga nakaraang punta po namin dito, most likely lagi po kami nakakakuha ng lobster. Palagi ah, ngayon lang po siguro kami masisiro dahil talagang masungit po ang panahon. So, ang pinakamaganda, puntahan na lang namin yung uh, hatchery or uh, ano, um, ano ba ang tawag doon? Parang fish pond ng mga hipon mga farmer. So, ayun. Pupunta po kami sa bilihan ng hipon kung saan ay uh, inaano lang po nila yung mga hipon. Hinuhuli, dinadala kumbaga. So, ayan, sana meron. Mabili tayo. Let's see. So, ayan, samahan niyo po kami. Last time marami kaming nabili eh. So, siguro sa dami namin, siguro mga eight kilos, pwede na. <laughs> Para naman, uh, sure ball. dose hektarya? Ah, dose butas.
Oo.
Yun oh, ganda.
Yung iba sir, wala pang laman.
Dito na tayo. May hatchery kayo rito? Wala.
Wala po sir. Galing pa pong, opo, galing pa pong Thailand po.
Ah, bumibili lang kayo. Ang maliliit? Thailand pa galing?
Pero ginawa nila, opo, ban, Banami po.
Pero ito Banamay, di ba? Hindi naman sugpo, ano? Banamay. Ayaw niya ng sugpo.
Mga po yung lokal.
Ayaw niya ng sugpo. Hindi pa kayo nagsubok.
Wa.
Sugpo. Tiger prawn.
Dati sir, nung unang crafting dito sir, ganda po, Black Tiger.
Sa Pampanga, ang ginagawa nila, ah, sugpo tapos tilapia nagsasabay.
Kahit sir, may tilapia din dito sir.
Ah, oo.
Yun po yung tilapia namin sir.
Kasi, tapos may hipon din nakasama.
Wala. Ayun sir, sa mga pasaran po.
Ah, sa Pampanga, isang pan.
Yung mga kasama sila.
Napagsasabay na, kaya alimango, tapos may tilapia, ganun.
Kwan sir, mabagal kasi ang paglaki ng sugpo sir pag pan may mga kasabay silang tilapia.
Ah, yun lang.
May tagaw po sa pagkain.
Ang ano naman kasi, ang rason naman doon, siyempre, malugi ka man sa may tilapia ka, pambawi. Di ba? Tapos meron kang ano sa ilalim.
Yun sa may front sir, tapos dito. Tilapia bangus yan sir.
Oh, ayun pala. Galing ah. Ito, aerator. Ang Banamay yun, kailangan talaga ng aerator, ano? Ito, harvest, pang harvest na to. Nandito, malalaki na.
Opo sir. Total po to sir.
Ah, sana malalaki na eh.
Hmm. Hmm, ganda oh. Makain pa yung ano eh, magdadala.
Ah.
Baka yan ah.
Ito po sir.
Ah, ayun. Magkano pa lang kilo ngayon?
five hundred.
five hundred pa rin ano. Grabe yung lab
Sa labas na po, sir.
lobster doon, nagtanong kami, ang mahal ngayon.
Mahal po talaga sir. At bihira naman po kasi dito yung tao sir.
one nine ano daw. Sabi ko dati eight hundred lang. Siguro pag March, magmumura na uli, ano, marami.
Saka pati bihira makahuli sir. Po ng lobster.
<laughs> Nagulat ako, one nine doble ka ako. Maghipon na lang. Ayan, oh. <laughs> So, ayan po mga ka-farmer. Nandito na tayo. Harvestable na daw itong naandito. Tsaka yun doon. Ang ganda ng lugar, ano? So, itong tubig na to, may salinity to, ha? May salt to. Banamay eh. So, hindi pusog po ang alaga nila dito. Banamay pala. Pero, masarap siya pag bagong huli. Talagang uh, matamis-tamis. Uh, yan yung mga naghuhuli, oh. So, maulan-ulan. Grabe ang aerator. Yung iba, magkakabilaan pa yan. Ayun, dalawa, oh. Dalawa pa lang aerator nila. Sumama si Frankie. Sayang. So, sabi ko, bokya kami. Duman kami sa Dinyog. Tanong-tanong ng isda. Grabe ang lobster ngayon. one nine, may two six pa. two five bata, ganun. Sabi ko, mahal masyado. Tapos, ang uh, available lang na isda is yung uh, tambakol. Which is yung tulingan nilang tinatawag. Yung mga maliliit na, ano, skipjack ba yan? Ayan. Skipjack. Ayan, magdadala na.
Diba? Tama na din yung natin, hindi na natin ito.
Gahagis ng feeds. So, hindi nagbago presyo, five hundred.
Nakapayupan siya tuloy, oh.
Dati dito din kami last time. Ayan, nagbahagisan nila ng feeds. Lalapit yung mga hipon. Tapos dala. Di kuryente, ano? Ito maganda sa fish pond. Tilapyahan, kahit ganyan, no? Ganda, oh.
Ayun na. Pakainin nila. Dala.
Hindi na padakili yung kasama ko.
Ito tol, may alat itong tubig, ano? Oo.
Opo, may alat po yan.
Saan kumukuha? Dito.
Dito lang din po sa ilog.
Ah,
Kapag high tide po.
pumapasok.
Opo.
Sabi ko na nga ba.
Brackish water po yan.
Brackish.
Opo.
Nakain mo na? Ang galing humagis ng dala to. Veterano. Oh. Yun, oh. Mga ilang kilo kaya yan? Isang hagis.
Wala po sir.
Ha?
Ano lang po kung ilang po niya yung
Oh, yan, tatalo na na, oh.
Ilang kilo po sir? Walong kilo po.
Walo.
Yung dalawa.
Mga walong hagis, hindi naman.
Dalawang hagis. Ah, ito po.
Dalawang hagis lang, ha?
Sobra pa yung pag-isa.
Marami pa laman pa to?
Opo, marami po sila.
Ah, depende sa laman, oh.
Dalawang hagis.
Isang hagis lang, kuha.
Parang mas malaki, malalaki naman dito sa hindi sa kabila. Ano? Ganyan. Nauna lang po sa dito.
Ito pang harvest na rin.
ten kilos.
Grabe, ang dami. Isang hagis lang, oh. Wow. Unbelievable.
Ah, dami. Nakakalimutan nga talaga. Quince.
Ay! Karami. Isang hagis lang.
Hindi lang.
Lalaki na, ah.
Kano kilo?
Five.
five hundred po ang per kilo. Makabawas po kayo pag thirty kilos ang kunin.
Ah, baka ma di na kami.
Wala bang thirty yung kakain?
Ma punerarya naman ang bagsak mo, brother.
<laughs>
Ah, nakabawas ka nga, punerarya naman ang bagsak mo.
Bawas. Pang kinilaw tapos may redors po.
Kinikilaw ba ito?
Ano po?
Paanong kilaw niyan?
Oo, inaplayan ba ito naman?
Tatanggalin mo yung ano, yung shell, syempre, ano. Tapos, suka.
Lupa, sibuyas.
May siling green.
Wala ko.
Parang nagkikilaw din po ng isda, ganun. Mga tuna.
Yung iba, pwede lagyan ng gata, hindi? Hindi na, na?
Hindi po. Uh,
Pwede ba yan?
Suka na lang, ano?
depende po sa inyo kung anong...
Di kasi sa iba, linalagyan ng gata yung isda, di ba? May konting gata, ano?
Ay, naman po, kahit suka lang po.
Kilaw. Suka lang.
Basta,
Subo kaya tayo. Kilaw. Konti lang.
kalamansi, pwede rin po.
Oo. Walong kilo. What do you think?
Ganun mo na lang.
Okay na yan sa atin?
Sa, oo, ganun. Oo. Okay, last time. Lagusok na.
Hindi.
Magkano kilo eh?
five hundred lang. Pero iba sarap nito kasi.
Yeah.
Kumpara sa yelado na ano, ito matamis-tamis talaga.
Sir, ilalagay ah.
Yeah, yeah.
Iba yung ano mo, madi-differentiate mo talaga yung bagong huli.
Let's take a picture. Take a picture.
Salin lang po yung iba.
Ayan.
Wow.
Oh, oh, ang laki oh. Pare, akin ka.
Sige, salin mo yun.
<laughs> Hmm.
Mahirapan kayo magkarga.
Na ano lang yun, ah,
Kay Dex lang yan. <laughs> Dex. <laughs> Kay Dex lang yan.
uh, yan mo, baka maganda, ano na eh.
Itoy.
Isang supot na lang po yung eight kilos po na yan.
Oh, isa lang pong tao magkakain nun eh. Isa lang tao kakain nun. <laughs> Joke.
Ay, goodbye Philippines. Eh.
Ano, okay na eight sa atin.
Tingnan natin muna, tingnan natin. Ano lang, ano ba luto nito? Ah, uh, buttered, no?
Third, sinigang, yan po.
Buttered, yeah. Or ano lang, boil. Oo, ganunin mo lang kasi you have to easy kasi doon sa mga
Bawang and uh,
natural flavor.
tingnan natin kung uh, kakasya yung walong kilo kasi marami po kami ngayon. Baka uh, baka ipasampu ko na. Ah, masaya lahat. Ayan, tingnan natin dito sa kilohan. Anong pagkain niya? Talagang special, ano?
Ah, special po. Baka namin po talaga.
Magkano ang kilo ngayon nitong ano? Mahal din, ano?
Mahal din po ang ang isang sako po nito sir, nasa two thousand plus din po ang ang kilo, kaya yung alaga namin may presyo rin po.
two thousand. Grabe. Ay, na, binabasa nyo na?
Uh, wala po kasi kaming stock ng pang try namin, kaya nagbabasa po kami.
Oh. Pang fry. Ah, pa parang para lumili, lumiit, ano? Ilang buwan ng ano nito, tol, lumaki?
Ang three months lang po.
Basta magandang pakain, bago maging ganito, ilang buwan?
Po. Ang po ito. Ang uh, three months dito.
three months lang to?
Opo.
Aba, ito na lang ang alagaan mo nga naman kaysa mag tilapia ka, ang baba ng presyo.
Ang panahon po nito, pag maganda pa ang panahon, two and a half months, pwede na po mag-harvest.
Ano, maganda pala ang banami. Kaya pala may pumunta sa atin si, kalimutan ko pangalan. Sabi niya maganda ang kitaan sa banami.
Anak ni ano, ay manugang ni
Oo, nako. Ah, oh, punta lang sa atin.
Anong pa natin dito, sir? Ah, uh, ilang, kahit apat-apat na po sa isang
Likwa, Tita Ate Esther.
Oo, apat-apat na lang, brother.
plastic. Po.
Oo.
Tingnan ko muna kung ilang... Sa isang kilo ba, mga ilang piraso?
Nasa forty pieces po.
Ah, forty din pala, ano.
Ito ang kasarapan ng
Hindi kayo nagsugpo, ano? Mas mahirap alagaan nata, sugpo.
ang yung mga black tiger po, gano'n.
Oo. Tiger prawn.
Mas mahirap po yun. Ah, mas matagal po pag ang ano, opo.
Pero lumalaki yun, eh, no?
Ang tagal daw ko.
Seven.
Eto, ganyan na talaga ang... Napapalaki pa ba pala yan?
Napapalaki pa po ito, mga six months po. Yun.
Mga doble ang laki niya.
Majajambo namin, kumbaga yung five, ah, four months to five months po, magjajambo po kami.
Sa bagay kasi sa market, mas mabenta ito, eh, no? Yung ganitong size, ano?
Opo, yung ganitong size. Large size.
Ito, large size na kung tawagin yan.
Opo, large size po ito. Pag nag-jumbo naman po kami, mga twenty-five pieces, ganun.
Ah...
Sulit naman po yun.
Pero sa market kasi yung mga pang-okasyon na yun, eh, no?
Opo, mga, opo.
Restaurant, no?
Kaya po, matamis pa po ang panito kasi bata pa.
Oh, matamis nga. Ang sarap niya. Last uh, year, July, nandito din kami.
Hmm, taga saan po kayo, sir?
Ara, ano ba? Ano kami? Pampanga pa. May nagkwento lang sa amin, may nagturo. Sabi niya doon, subukan niya may nabibiling ano.
Wala po eh, hindi pa po namin na, nakukuha lahat to ng butas eh. Nasa seventy plus po kasi na butas to.
No.
Ang nahawakan pa lang po namin na butas ngayon, nasa dose pa lang.
Ah. Pero hindi naman nauubusan ng, I mean, yung bumibili, okay naman.
Okay na po kasi
Taga saan ang mga kumukuha ninyo?
sa local lang po kami, mga Baler, Dinadiawan, yan.
Loka. Pero nauubos na.
Opo, ubos din po.
Ah, wala kayo talagang bumabiyahe na truck, ganyan.
Wala.
Ah, wala.
Ah, yung minsan po, nagbiyahe rin po kami ng ano, ng uh, Dagupan.
Galing ah.
Ang tinatakbo rin po minsan. Okay lang po, kahit gawin ko ng lima to.
Oh, lima yun na.
Dapat sobra na. Pag mahina po ang bintahan dito sa local, niyakan po namin ng Dagupan. Sobra ko na lang po.
Hmm. Ano?
Sobra ko ng tatlong piraso.
Okay na yan.
O, baka walo.
five kilos pa lang yan.
Dagdagan mo kulang. Kung yan lang, kulang yan.
Kulang. Hmm.
Five kilos tayo dati.
Ay, yung niluto natin.
Hmm.
Natatandaan mo pa, ah. five kilos talaga.
<laughs> Kulang isa. Sa Dexter mo. Hmm.
<laughs> Hindi, mas marami tayo ngayon.
Kaya nga. Kulang yan.
Isang kilo kay kuya.
Joke. <laughs>
Tapos dito po sa isang supot ay three kilos po.
Oo, three.
Dami. Isang, isang hagisan niya siguro, more than ten, ano? Na, paano itong matitirang ito?
Po.
Doon na sa, ano? Pwede pang ibalik yan.
Ah, yung
Hindi, magiging
Baka mamatay na, no?
ah, opo. Mabilis lang po kasi ang ano ito. Sensitive po kasi ito eh.
Oo, yeah, sensitive. You cannot.
Opo, sensitive po ito. Hindi po katulad ng iba dati na yung mga tiger, mas ma habang buhay.
Mahaba ang buhay. Ito, pag nag-stress na siguro, no?
Stress na po sila, patay na rin po. Kaya ang ginawa ko po kanina, nagsalin po ako doon sa cage.
Oh, yeah. Iniwan niya doon sa ano.
Para, yun, pwede pang isauli yun, ano?
Para makarecover pa po sila.
Ayun pala.
Ah, yeah, the other one.
Tingin ko ulo.
Yeah.
Oo. ten muna daw, brother.
ten kilos na po.
Oo. Gusto ko kasi itakbo ako ng ospital mamaya eh.
<laughs> Joke
Joke lang.
Ay, kumbaga imumukbang niyo po ito, sir.
lang. Yeah,
Na?
Hindi.
Oo.
magmumukbang.
Mukbang. Masarap po nito, may, ba may bawang.
Oh, bawang tsaka butter lang. Iba kasi yung matamis-tamis talaga, no? Pero pag tumagal na yelado, iba na rin ang lasa, no?
Opo. Opo. Mas maganda pa rin po yung fresh talaga na nakita niyo talaga na.
Fresh talaga. Totoo yun. Iba talaga.
Oo, iba. Gusto mo ba yung may, ano, bawang?
I-boil niyo lang po siya.
Ba, garlic.
Dalawang natin.
Ganito.
Ah, kayo wala.
Plain
Halabos lang ako. Gusto ko yung may bawang. Hatiin natin.
Yeah, hati na.
Kasi yung sauce kasi nun, yung, ah, uh, mapadagdag din.
Yeah, yeah. It's good kasi yung sauce mo. Oo.
Pag halabos lang, matakaw yan.
Yeah, yeah, yeah. Parang sa Francia, labos lang.
Diba? Oo.
<laughs> Yeah.
Ah, natural flavor na.
Yeah, may mayonnaise naman.
Oo.
Yeah, yeah, yeah. Ganun lang sa kanila.
Di maghalabos ka lang ng konti, pero yung marami ang
Yeah.
Dati din nalabos din.
ano. Oh, di maghalabos lang separate.
Mm. Yeah, yeah.
Tapos yung pangmasa, may sauce.
Yung sa mga pangmasa, yeah. Because my sauce.
Kasi, di ba?
Marami.
Kung ano lang, pang ano mo lang sa ano.
Sinigang mo.
<laughs> Ay, hindi. Iba yung, iba yung sauce eh.
Hindi. No, iba din pa rin.
Sinigang ano na yon.
I-boil lang po ito.
Yung makabebe, mala naman rin siya.
Ah.
Yung maliit, yung
Ayun na, meron siyang, ah, merong ano, ito ano to?
Yung kan po yan.
Kiligaw. Suwahe.
ah,
Suwahe ito.
Ito po ang suwahe. Ito ang suwahe.
ate lang lagi suwahe.
Ah, ito ano to, anak na lang. O, o bansot.
Kan po yan, ah, yung ano to, yung mga ligaw po na hipon, kumbaga nangagaling po dyan sa ilog.
Small. Ano kanyama?
Singaw na lang ano.
Po, mga nakaka yung tawag po namin dyan, mga kwan alien.
Oo. Alien tawag yan.
Tawag namin dito.
Hindi talaga yung original na ano, ah, galing ah. Kulang yan, kukuha pa din doon, sigurado.
Ilan ba tayo?
O kulang pa. Oo, isang kilo pa. Ayan, oh, kukuha pa po doon. So, ayan, kasi marami kami ngayon. Baka, baka magsisi. <laughs> So, walang lobster, yan na lang. Kasi, grabe ang presyo ng lobster ngayon. Dito sa Diniog, ang mahal.
Mahal po talaga ang lobster.
Saan mura, be?
Hindi, pagka, hindi, may, pag nag, hindi, pag nag-April na, mura na. one thousand, one thousand ganun, eight hundred. May, may eight hundred pa.
Hipon naman is good. Kasama ako ng lobster sa ano.
Ayan ang, uh, walong doseng butas daw po ito.
Pwede king sopas ni malunggay?
Ayan ang.
Pwede naman po. Wala nang magnet eh.
Ali ikabit mo niya mas uh, topping.
Okay.
Ating topping malunggay ka
Ito.
Malunggay ay kinhayin.
Ay!
Sa likod meron din doon. Nakita ko.
Doon?
Doon?
Apo.
Ay, hindi mo sinabi na munggo.
Meron pang munggo. Natira pa.
So, stormy weather. Yan, isosoli niya na yung ano.
Hindi ko pa ito ba?
Ubos na yun pagbalik natin.
Basta yun.
Ah. Ito,
Chick trick.
sa maliliit. Ah, sa ilalagay niyo yung feeds dito? Diyan?
Diyan po namin natetest kung uh, makikita namin yung survival ng
Ah. Ah, yung pang ano.
Hingi daw ng malunggay, be.
Pwede po.
Oh, sige. Busin na daw.
So yun ang ang problema dito sa Banamay, yung mortality.
Opo.
Minsan, nakaalaga na kayo na, minsan akala nyo marami ang laman.
Opo.
Wala pala.
Kumbaga ito po.
Nalusaw.
Ito po yung ganyan nilalagay dyan. Kumbaga magbibili po kami ng one hundred fifty grams.
Ah.
Ano po. For kon po yan dito sa chick tray.
Parang pinakaano na ninyo yan, ano, parang uh, tawag, sampling, ano.
Opo. Mag baga
So nalalaman nyo din, tol, kung oh, marami ang nabuhay, ganun.
opo. Sa kon pa lang po, sa semilya pa lang, pag nag-release po kami in one month, pag pag tinignan po namin yung hapa na tinatawag namin yung kulambo.
Malalaman nyo kung marami ang buhay.
Baga nag-release po kami sa kulambo ng one hundred ten, tapos nabilang is baga nasa ninety pieces, ganun po ang nabuhay. Ibig sabihin nasa eighty-five to ninety ang nabuhay, ganun po.
Percent. Okay na yon.
Opo. Maganda po ang ang survival. Wala. Kuha na lang po doon.
Kulang. Kinulang ng konti. So ayan. Dami na nito. Good size.
Okay. Okay na?
Konti, mga ilang guhit na lang.
Sabi mo, patsubrahan naman. <laughs>
Hindi lagi namang may pasobra. So ayan mga ka-farmer ang ano natin dito. Dilasag. Tumbukin nyo lang yung school tapos kanan. Dating nyo ng ano, yung yung bakod ng uh, Dilasag. Tumbukin ninyo, kakanan kayo. Dire-diretso, may tulay na maliit. Ayun, pag pagbungad po ng tulay, nandito na. Mm-hmm. Mm. So, ayan. <laughs> Hey. Abangan nyo po kung paano namin lulutuin ang uh, swahe. Swahe ba to? O swahe. Ayan. Banamay. Mm. So, hindi po nawawalan dito, mostly. <laughs> So, nakadalawang balik na rin naman kami. Pangalawa na namin to at uh, hindi naman kami na zero. Same price pa rin, five hundred per kilo. Pero yung freshness po ang uh, binabayaran natin dito. At uh, lalo na kung uh, talagang lutuin nyo kaagad na wag nyo nang iyeyelo. Naku, napakasarap po. Buttered shrimp lang ang ano, ang gagawin. So ayan, hanggang dito na lang po at uh, maraming maraming salamat at magandang buhay.